Alam mo ba na kahit nakailang nerf na si Moonton sa hero na si Ruby ay napakahirap pa rin ito mapigilan, lalo na kung ito ay gagawin mong roamer? Napansin mo rin ba na unti-unti nang binabalik ni Moonton ang mga assassin sa meta at alam naman natin na ito ang pinakamabisa na pang-counter sa mga ito? Napaka-solid ng passive nito kung saan after mo mag-cast ng skill ay maaari ka pa makapag-dash sa ibang location at magkakaroon ito ng extra physical at magic defense. At atin namang talakayin ang kanyang first skill na Be Good. Kapag ginamit mo ito, si Ruby ay isi-swing ang kanyang side at magdi-deal ng 90 plus 859 physical damage sa mga kalaban na natamaan nito. Pagkatapos ay mag-unleash ito ng shockwave sa parehong direction na magdi-deal rin ng 90 plus 859 physical damage na may kasamang 40% slow effect sa loob ng 1 second. Mapunta naman tayo sa kanyang second skill kung saan isi-swing ni Ruby ang kanyang side paikot sa kanya ng dalawang beses. Bawat isang swing ay magdi-deal ng 185 plus 364 physical damage sa mga kalaban na malapit sa kanya. Ma-stun rin ang mga ito sa loob ng 0.5 seconds at dahan-dahan ito hihilahin ang mga kalaban patungo sa kanya. Ang ultimate naman nito na I'm Offended ay isi-sweep ni Ruby ang kanyang side sa kanyang target direction kung saan magdi-deal ito ng 480 plus 1,382 na physical damage sa mga kalaban na matatamaan nito. Hihilahin nito patungo sa kanya ang mga ito at magdudulot ng stun effect sa kanila sa loob ng 0.5 seconds. Gamitin mo ang emblem na fighter na may 10% spell vamp, plus 22 adaptive attack at plus 6 hybrid defense, Thrill para sa plus 16 na adaptive attack, Festival of Blood na may 6% spell vamp. Bukod dito, magkakaroon ka rin ng additional 0.5 na spell vamp kada hero kill or assist hanggang 8 stacks, at Brave Smite na nagre-restore ng 4% ng iyong max HP kung ikaw ay magdi-deal ng skill damage sa iyong mga kalaban. Samahan mo ng mga items na ito at tiyak na magdo-dominate ka sa lahat ng matches mo. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.